Pasabog ang mga rebelasyon ni Claudine Barretto tungkol sa umano'y milyun-milyong halaga ng pera na hinahabol niya ngayon sa dati niyang partner. Talagang ipaglalaban na raw niya ngayon at babawiin ang lahat ng mga nawala sa kanya mula noong maghiwalay sila ng kanyang ex-jowa. Sa latest vlog ng T V host actor na si Luis Manzano, ni-reveal ni Claudine na daan-daang milyong piso umano ang gusto niyang mabawi para sa kanyang mga anak. Isang bangko pa lang yun. And iniwan was P dalawampu't limang libo. And I don't know kung bakit kahit na or whatever, dapat sinasabihan ka ng bangko, di ba? Ang ibinalik lang niya sa akin noon, during that time, was seven million pesos. We were still together. Kasi nga, kukunin pa niya sa sino yung mga pinagtaguan niya nung perang yon. Kasi, ayoko siyang matulad sa parang na, you know, yung tatay ng mga anak ko magnanakaw. Ayoko, ayoko, kaya hindi ko nilaban yung pera noon. But now na lumalaki yung mga anak ko, tas kukunin mo yung bahay, yung bahay namin, doon na, yun na yung sinabi ng lahat ng tao, okay. Magbavok, violence against women and children, na tayo, ang pahayag ni Claudine. Kukunin ko na kung ano yung dapat sa akin. Maglabasan na tayo, sige na, sabi pa ng aktres. Ongoing na raw ang mga kasong ito sa korte. Ang ipinaglalaban daw niya ay hindi na para sa kanya kundi para na lang sa kanyang mga anak. Ngayon, since malaki na ang mga anak ko, Sabina wants to study abroad, Santino's in Brent and alam naman natin kung gaano kamahal yun. So, parang since hindi niya nabibigay yung support na in order ng court, hindi na susunod, parang yun yung sinasabi ng mama na ipaglaban mo, aniya pa. Ang tinutukoy ni Claudine ay ang nanay ni Luis na si Vilma Santos na palaging nakasuporta sa kanya kapag meron siyang pinagdaraanan. Naging close ang dalawa nang magkasama sila sa pelikulang Anak noong two thousand. Pagpapatuloy ni Claudine, talagang sabi ko, eight V, pabalik ako. So, kung may mga court cases na naman, baka makaantala yon sa mga projects na darating. Tapos sabi niya, as long as you show them that you're working hard, you're professional, ipaglaban mo, Claudine. Ipaglaban mo yung pagiging nanay mo. Ipaglaban mo, sabi niya. Pumunta ka sa korte, magdemanda ka, sabi niya. Ipaglaban mo yung pagiging nanay mo. Ipaglaban mo yung pagiging asawa mo. Pagiging wife mo. Ipaglaban mo lahat yon. Kunin mo kung ano yung nawala sa'yo, kwento pa ng aktres. And your mom told me lang na, continue working, kasi nandyan na. Nandyan na yung mga trabaho mo. Pero ipaglaban mo, kunin mo kung ano yung para sa'yo, ang pagbabahagi pa ni Claudine. Walang pangalang binanggit si Claudine sa panayam sa kanya ni Luis ngunit alam naman ng lahat kung sino ang kanyang tinutukoy. Magiging paliwanag ng kanyang dating partner sa isyong ito. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.